Good morning, good morning. At nandito po ako ngayon sa may seaside. Early in the morning. Kaya dito lang muna tayo mag-relax. Ayan po, ang ganda po ng view. Medyo makulimlim lang po ngayon. Ang tahimik pa po ng dagat. So, nandito po ako ngayon sa may Sabang Port, mga lalab. Tambay lang po sa gilid ng dagat. So, lapit po tayo ng konti. Okay, time check is only 6 AM in the morning, mga lalabs. So, medyo makulimlim po ngayon kasi umaambon-ambon. Ay, warm yung tubig. Ang lalaki ng bato.